Pinalayas si Hagar at si Ismael. Minsan, nakikipaglaro kay Isaac si Ismael, ang anak ni Abraham kay Hagar na taga-Ehipto. Nang makita ito ni Sara, sinabi niya kay Abraham, "Palayasin mo ang aliping iyan at ang kanyang anak, sapagkat hindi dapat makibahagi ang anak ng aliping iyan sa mamanahin ng anak kong si Isaac." Labis itong ikinalungkot ni Abraham sapagkat anak din niya si Ismael. Ngunit sinabi ng Diyos kay Abraham, "Huwag kang mag-alala tungkol sa mag-ina. Sundin mo na ang gusto ni Sara, sapagkat kay Isaac magmumula ang lahing sinabi ko sa iyo. Ngunit magkakaanak din ng marami si Ismael, ang anak ng aliping babae, at magiging isang bansa, sapagkat anak mo rin siya." Madaling araw pa lamang, ipinaghanda na ni Abraham ng baong pagkain at inumin ang mag-ina. Ipinapasan ni Abraham ang mga ito kay Hagar at kanyang pinaalis ang mag-ina. Nagpagala-gala sila sa ilang ng Beer-seba. Nang maubos na ang dalang tubig, iniwan ni Hagar ang kanyang anak sa lilim ng isang mababang punong kahoy, at naupo ng may sandaang metro mula sa kinaroroonan ng bata. Sabi niya sa sarili, "Di ko matitiis na makitang mamatay ang aking anak." Samantalang nakaupo siyang nag-iisip, umiiyak naman ang bata. Narinig ng Diyos ang iyak ng bata, at nagsalita mula sa langit ang anghel ng Diyos, "Hagar, anong bumabagabag sa iyo? Huwag kang matakot, naririnig ng Diyos ang iyak ng iyong anak. Lapitan mo siya at patahanan, gagawin kong isang dakilang bansa ang kanyang lahi." Pinagliwanag ng Diyos ang paningin ni Hagar at nakita nito ang isang balon. Pinuno niya ng tubig ang dalang sisidlan at pinainom ang bata. Hindi nga pinabayaan ng Diyos si Ismael, lumaki siya sa ilang ng Paran at naging mahusay na manggangaso. Ikinuha siya ng kanyang ina ng mapapangasawa mula sa lupain ng Ehipto.